Sa pagpapatuloy ng operasyon para linisin ang mga hambalang sa kalsada, aabot sa 80 ang natikitan o di kaya nahatak na sasakyan dahil sa iligal na pagparada sa ilang kalsada sa Maynila. Ang kapitan ng isang barangay, umalma sa mga nanghuhuli. Nakatutok si Oscar Oida.
Unang pinunterya ng MMDA Strike Force ang kahabaan ng Mel Lopez Boulevard sa lungsod ng Maynila. Buena manong natikita ng ilang truck, maging sasakyan ng pamatay sunog at ambulansyang alanganing nakaparada sa lugar. Wala ring kawala ang mga tindahang nakaharang sa bangketa.
Yung mga tao, pag maglalakad, iiwasan na sila eh. Kasi doon na po kumakain yung mga kanilang customer, which is mali naman po.
Hindi rin pinalagpas ang lona ng Barangay 44 na umabot na sa daan. Umalma tuloy ang kanilang kapitan.
Kasi sir, kami nasa highway kami, di ba? Pag nga umuulan, dahil tanod, walang masilungan.
Lahat naman po ng kalsada, lahat po ng bangketa within Metro Manila, kiniklear naman po natin yan. And it's just that sa ngayong oras na ito, meron po tayong kumbaga reklamo at mandate na ito po yung area na i-clear natin.
Sa may Moriones Street, mas marami pang illegally parked na sasakyan ang inabutan. Ang may mga driver, tinikitan. Yung mga unattended, pinaghahatak. Nasita rin ang inabutang nagka-car wash sa gilid ng kalsada.
Hindi naman 24 hours ako nandyan. It so happen, naghugas lang ako ng sasakyan.
Hindi po yan dapat maging parkingan ng mga sasakyan because it's meant to be used ng mga pedestrian.
Pinagkukuha rin ng mga enforcer ang estante ng mga gulong ng isang vulcanizing shop na nakapwesto na sa gilid ng kalsada. Sa may Dagupan Street, pinagbabaklas ang isang tindahang nakapwesto sa bangketa. Di rin nakaligtas ang steel platform ng isang e-bike store sa lugar. Sa kabuuan, aabot sa 60 ang natikitan, habang nasa 20 sasakyan ang nahatak. Katuwang ng MMDA sa operasyong ito ang Manila Police District, maging ang pamunuang lungsod ng Maynila na hindi umano nagkulang sa pagpapaalala sa kanilang mga kababayan.
As much as possible ay tinutugunan namin na masiguro na maging clear ang ating mga kalye para din makatulong na maging mas maganda ang daloy ng trapiko.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.